Aabot sa dalawampu't pito ang nasawi sa pananalasa ng Hurricane Otis sa Mexico. Nagpapatuloy naman ang manhunt sa lalaking walang habas na namaril sa Amerika na isa palang U S Army Reservist. Yan at ang front, yan ang Frontline News Abroad ni Elaine Fulgencio.
Nagkalat ang mga debris sa hotel na ito sa Acapulco City sa Mexico matapos ang pananalasa ng Hurricane Otis. Nawasak din ang iba pang mga establishmento sa lungsod at nagtumbahan ng mga puno. Ang ilang tindahan, ninakawan pa ng mga residenteng naghahanap ng makakain. Kita sa satellite images na ito ang pinsalang iniwan ng bagyo. Ang dating mapunong residential area biglang nalubog sa baha at putik. Ang matataas na mga gusali sa beach, matindi rin ang naging pinsala. Ang stadium namang ito nalubog sa baha. Ang Hurricane Otis na nasa Category five ang pinakamalakas na bagyong naglandfall sa Mexico ngayong taon. Umabot sa dalawampu't pito ang nasawi sa pananalasa ng bagyo. Tinatayang nasa fifteen billion dollars ang halaga ng pinsala. Nagdeklara na ng state of emergency ang pamahalaan ng Mexico. Patuloy namang tinutugis ang sospek sa walang habas na pamamaril sa Maine sa Amerika na ikinamatay ng hindi bababa sa dalawampung sibilyan. Walang tigil sa pagpapatrolya ang mga SWAT, K nine units at armored cars. Dahil sa pangamba sa kaligtasan, nagsara na muna ang ilang mga negosyo at paaralan. Babala ng mga otoridad, armed at dangerous ang gunman na isang U S Army reservist. Lumabas sa investigasyon na sumailalim ang suspect sa medical evaluation dahil sa kahina-hinalang kilos sa Army Training Facility. Bilang pagluluksa sa mga biktima ng mass shooting, naka-half-mast ang mga watawat sa White House at Capitol Building. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.